Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta po kayo ngayong Wow Wednesday? Okay ha.
<laughs>
Talaga namang patuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. Ano, kamusta na po kayo? So sa ating pong mga kaibigan na halimbawa on their way to work, na maaaring nakasakay sa jeep, sa kotse, sa taxi, sa SUV, pagpalain kayo ng Panginoon. Diba? Maaaring napapakinggan nyo kami bago lang kayo nakikinig at kayo nasa SUV at kamana ng palataya yung driver, pagpalain po kayo ng Panginoon throughout this day. At ganun din, maaaring sa ating mga office workers na ating mga kaagapay ng mga papasok sa opisina, dyan po sa Eastwood, <laughs> so, dyan po sa Ortigas, dyan po sa Makati, dyan po sa BGC, o maaaring sa Pasay, sa MOA, saan man po kayo, pagpalain kayo ng Panginoon. At kahit doon sa ating mga kaagapay ng mga turo-turo, may mga tindahan sa palengke, nako, God bless you ha. Talagang isang malaki, ano na, the Lord has created us in so many skills na maaring nagagawa natin. At kahit sa ating mga kaibigan ng mga doktor, nasa medical professional, nako, pagpalain kayo ng Panginoon. So, kayo po ay nakikinig sa programa Gabay, dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay gumagamit ng Transistor Radio, PM Radio, tiyak na kukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng transmitter mula po sa Bocaue. Kaya patuloy na suportahan ang Bocaue Transmitter. Kung kayo naman po ay nasa Visayas at Mindanao at gamit niyo pa rin po Transistor Radio, PM Radio, definitely nakuha niyo ang ating programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang Facebook live stream, ayan. Mula pa rin hanggang Jolo, kung meron po kayong malakas na internet connection, maganda po ang reception ng programa. So, hindi nga lang po sa atin, di ba, dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa rin ng ating mga kaagapay na nakikinig sa ating programa. Ganyan nakatindi ang technology na we could be thankful dahil naririnig na tayo all over. So, salamat sa Panginoon. So, hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po mga reminders para po maging victorious tayo sa ating journey sa nakasama ang Panginoon. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa bawat sandali at ang bagay na ito po ay nanggagaling sa One Corporate Center at ako po'y naniniwala na kayo ay patuloy na pagpapalain sa pamamagitan ng mga salita na inyong maririnig at ito'y patuloy na hahamon at gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin unique ocean landscapes. Okay, di ba? Pinag-usapan natin yung mga unique ocean landscapes ngayong linggo simula po nung Monday. Nagsimula tayo ng Monday sa Eleuthera, isang makitid na isla sa Bahamas na kung saan makikita natin ang Atlantic Ocean sa isang side na blue at Caribbean Sea sa kabilang side na sabi nga turquoise green, o di ba? O kapansin-pansin nga dito yung magkaibang kulay at lalim ng mga dagat na ito. Kahapon naman, pinag-usapan natin ang katangi-tanging phenomenon ng pagtatagpo ng Baltic at North Sea. Ito naman sa may Sweden and Denmark. Subalit hindi ito nagmi-mix dahil magkaibang density ang mga ito. Tiningnan nyo na ba po sa <laughs> pictures? Sana po tingnan nyo, ang ganda-ganda talaga. So pinag-usapan na rin natin na hindi lang blue ang kulay ng karagatan at mga lawa. Iba't iba rin according sa materials, depth at content nito. So ngayon naman, ito naman, isang kakaibang landscape naman ang ating pag-uusapan. Ito yung tinatawag na underwater waterfall na makikita mula sa itaas sa aerial shot sa shoreline ng Mauritius. O yan. Mauritius po ay isang island nation na ang tawag Republic of Mauritius. Ito ay matatagpuan sa Indian Ocean, mga 2,000 kilometers mula sa southeast coast ng African continent. Makikita dito yung kahanga-hangang illusion na makikita sa southwestern tip ng island. So, kapag titingnan mula sa itaas o yung aerial, ang pagdaloy ng buhangin at silt deposit ay gumagawa ng illusion ng isang underwater waterfalls. So, ang impression na ito ay lubos na kapansin-pansin mula sa aerial shots. Sa katunayan nga, makikita mo ito sa Google Map. Sinubukan ko po. O, subukan nyo rin. Makikita nyo talaga, matutuwa kayo. Tingnan nyo yung Mauritius. So, ang mga satellite views nito, dramatic, na kung saan ang underwater current ay tila makikita sa coastline ng tropical heaven na ito. Kung titingnan ito sa ibang perspective, ang karagatan ay naglalarawan ng napakagandang samut-sari na green, blue at white na lumilikha ng isang false impression na ito ay bumabagsak pababa tulad ng isang waterfalls. Ang dahilan ng visual magic na ito ay ang buhangin na fair-colored Na bahagi ng tubig. Yun yung dahilan. So ang current na gawa ng mga alon na tumatama sa specific part ng isla na gumugulo sa mga buhangin upang ma-disperse ito kagaya ng isang natural waterfall dahil sa hatak ng mga alon pababa, di ba? So ang katotohanan, ang underwater waterfall ay mas malapit sa hourglass. Alam niyo yung hourglass, di ba? Kaysa tubig ang bumabagsak, ito ay buhangin. So in reality, ito ay isang optical illusion lamang. At ang illusion ay gawa ng mga buhangin at silt sediments na gumagalaw sa influence ng malakas na underwater current. So, kasi din po ganito, ang Mauritius nasa shelf mula sa ocean floor. So sa baybayin ng island, gradual po yung slope patungo sa isang biglaan, yung sudden at breathtaking 2.5 mile drop patungo sa ocean floor. So ang mga buhangin ang nagbibigay ng image ng underwater fall at hindi po talaga tubig. At tulad nga po ng nabanggit, ito ay isang optical illusion lamang. Pagkatapos ng gabay, tingnan niyo pong mabuti sa Google Map. Ang ganda-ganda. Or you could look at the videos. Pagkakamala mo talagang waterfalls. So nakakaintriga po talaga ang video at picture ng underwater falls na ito. At kung hindi ka magre-research, maniniwala ka na ito ay totoo. At pag-iisipan mo, pinag-isipan ko to eh, paano nangyari yun, di ba? Pero nakakahanga po yung mga pictures at video. Maaari niyo po talagang gawin yan, di ba? Ang daming mga unique ocean landscape dito sa ating mundo at natutuwa ako na naiibahagi ko rito sa gabay. Sabi nga, nag-i-encourage din ito sa atin na gamitin po natin yung technology tulad ng ating mga computers upang magkaroon tayo ng dagdag kaalaman at lalong ma-appreciate ang ganda ng kalikasan at lalo nating mapapapurihan ang kadakilaan ng Diyos. Tandaan, ang katotohanan ng underwater waterfall ay isang optical illusion. Yan ha. At hindi tunay na waterfalls. Subalit kung titingnan mo nga mula sa aerial shot, parang tunay na tunay. So naglalaro po sa isipan ko ngayon yung mga katanungang, naniniwala ba ako sa tunay na Diyos? Sabi ko nga, may kaugnayan ba ako sa tunay na Diyos? May tunay ba akong karanasan sa kanyang kaligtasan? Nararanasan ko ba siya sa aking buhay sa araw-araw? O baka hanggang ngayon, ang Diyos ay isang optical illusion lang? Diba? Nako mga kaagapay, kailangan ha, meron tayong tunay na karanasan at pagtitiwala sa tunay na Diyos. Kailangan meron tayong kaugnayan sa Kanya para natin maranasan ang dakilang plano, at layunin niya sa ating buhay. Kagaya nga po ni Apostol Pedro, sabi niya, saan pa ako pupunta? Nasa iyo ang buhay. So ang Diyos, hindi po siya optical illusion. Tunay po siyang person na pwede po nating pagtiwalaan at ilagak ang ating buhay. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Ganda uli yung binanggit mo. But purihin ang Panginoon dahil sa isinulat ko na ganito, mula rin doon sa binanggit mo. Ang confusion, yung kalituhan, o optical illusion, galing diyan sa Mauritius ang sabi mo. But mula sa Diyos, anumang puso tayo mayroon, ay alam na alam ng Diyos. Kung kaya't ang uring puso ng mga walang Diyos, opo, walang koneksyon o relasyon kay Jesus Christ, sila mayroon. Ano ang puso nila ayon sa Biblia? Pag-aralan po natin, Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Isang pusong ano ra? Number one, balikukong puso at isipan ay hindi magtatagumpay. Eh, hindi maitakwil ng tao yan. Alam na alam ng Diyos. So, number one, ang balikukong puso at isipan ay hindi magtatagumpay kailanman. Iyon ang sabi ng Panginoon. Kawikaan 17:20, ang masamang isipan at sinungaling puso ay tunay. Hindi kailanman uunlad at magtatagumpay, kundi kasawiang palad ang kanilang babagsakan. Ang balikukong puso ay kaagapay pa rin ng pangalawa, tampuhing puso. Magkapinsan pala yun. Tampuhing puso. Hosea 10:2. Hosea 10:2. Marumi ang kanilang puso, kaya mga tampuhin. Ngayon dapat nilang pagdusahan ang kanilang mga kasamaan. Wawasakin ni Yahweh ang kanilang mga dambana at sisirain ang mga haliging sinasamba nila. Anong uri ng proseso ang kanilang takbo? Pabulusok at lalong palayo ng palayo. Kung kaya't ano sila ngayon? Pangatlo, may matigas na silang pusong ayaw maniwala, kagaya ng kanilang mga ninuno na natutong maghimagsik sila sa akin hanggang ngayon. Ezekiel 2:4, matigas ang kanilang mga ulo at walang pitagan. Kaya puntahan mo at sabihan mo, ito ang pinasasabi ni Yahweh, ang Panginoong Diyos. Makinig sila o hindi, basta malaman nilang may propeta sa gitna nila na nagmamasid.
Marcos 6:52, hindi pa rin nila maintindihan ang pagpapakain ni Jesus sa 5,000 kasi hindi pa abot ng isip nila. Sa Efeso 4:18, hindi sila makaintindi, matigas ang ulo nila at mga walang laman. Kaya wala silang share sa buhay na ibinibigay ng Diyos. Ikapat, ang pusong hindi mapagtitiwalaan at sukdulang masama. Jeremiah 17:9, sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Ito'y magdaraya at walang katulad. Kaya nga ang taong walang Diyos ay may pusong ano? Ikalima, may pusong saksakan ng yabang. Daniel 5:20. Nang dumating ang araw na siya ay naging palalo, matigas ang ulo at pangahas, dahil doon inalis siya sa pagiging hari. Ang Diyos ang may gawa noon. Dahil nga walang kontrol ang Diyos, sila ay may pusong nagpaplano ng kasamaan. Awit 140 talatang 2. Yaong hangad na siya, yaong hangad niya at binabalangkas lagi nang mag-away, magbaka ang lahat. Yun ang gusto ng pusong walang Kristo. Kawikaan 6:14, ngunit sa sarili may masamang iniisip, ang lagi niyang ninanais, magulo sa paligid at magulo ang daigdig. Kawikaan 6:18, puso sa kapwa'y walang mabuting isipan, mga paang ubod tuling sa landas ng kasamaan, mga pusong hawak ng dyablo dahil walang Kristo. Ang landas nila'y kapahamakan at puspusan na silang nang dadamay ng ibang walang kamalay-malay. Hoy gising, huwag kang patangay sa nais nilang pagbubulid sa iyo sa kapahamakan. Kapit kay Kristo na siya lamang tanging pag-asa ng iyong buhay at ng aking buhay at buhay ng bawat isa upang hindi mabulid sa kapahamakan. Di ba, anak?
Opo, totoo po yan. Kailangan lapit kay Lord para hindi mabulid sa kapahamakan. Eh, napakahusay pa po naman ng dyablo sa kanyang pag-ano, yung pang, pang, an- panggugulo.
<laughs> Ala. Pambubuisit. Pandidisib. Pandidisib.
Opo, napakagaling ng dyablo sa deception. Totoo yan.
Ay talaga.
So, lalo na yung, kaya kailangan, how would we say it? Kailangan may malalim kang kaugnayan sa Panginoon para mo malaman.
At discernment. Discernment.
Opo, para mo malaman. Ang nakakatuwa nga, minsan may mga tao ang husay-husay magsalita pero walang discernment.
Ala.
Opo, may mga ganun.
Ay bagsakin. Balik ko.
Oo nga, balik ko nga po yun.
<laughs>
Kaya nga po, mas mabuti nga, alam mo yung, mas ang talagang kailangan natin discernment. Diyan po ako I appreciate my mom for her discernment. Grabe. At kaya nga nagtatawanan kami pag nag-uusap kami, oh mama, na-feel mo to, mama, na-feel mo to, ganyan. Kakapareho kami ng mami ng discernment. Kaya alam namin. <laughs> Kaya nga lagi kong sinasabi noon, ganon din si mami, pag sinasabi niya yung daddy, I cannot put my finger on that person, alam ko na. And sooner or later, lalabas at lalabas yung totoo. So ganun. Alam niyo mga kaibigan, let's pray for God's discernment.
Discernment talaga, discernment.
Lalo na po ngayon, ang dami-dami na pong deception na nangyayari sa atin.
Ayun.
Marami dyan yung mga conspiracy theories. Marami dyan yung mga new age teaching.
Nako.
Marami dyan yung mga ganun. Huwag niyo na pong bigyan ng panahon yan. Go back to the Word of God, study His Word, and learn from Him. Yun yung pinaka-best. Kasi yun yung magde-determine kung ano, di ba? Ang word lang talaga ng Panginoon po yung dapat natin pinag-aaralan.
Amen. Oo.
Totoo yun. At meron din naman po talagang mga lingkod ng Diyos na who really study God's word. They have their books. Saludo tayo sa kanila doon. At makikita natin na in accordance, kumbaga naka-align siya dun sa sinasabi ng banal na kasulatan. Pero kapag ang mga sinasabi ng mga taong ito ay kabaliktaran dun sa sinasabi ng banal na kasulatan, lalo na halimbawa ngayong end times, yung mga, yan ang mga usong-uso ngayon, I go back to the word po mga kaibigan at pag-aralan po mismo.
Correct.
Oho.
Kasi iyon yung ang word, ang daily consumption natin. Hindi basta cake sa special occasion. Di ba? Daily consumption, yun ang pagkain natin.
Opo, totoo yan.
At yung kung kakain tayo, lumalakas tayo. Pag daily, pag occasion lang, ay doon tayo <laughs> pwedeng maligaw.
Opo. Kaya dapat po talaga nag-aaral tayo ng salita ng Diyos.
Ay talaga.
Sumasama tayo sa mga Bible study groups kung meron. O halimbawa, may D group kayo, may V group kayo, ganun po. Huwag pong walang kasama, wala po yung go with friends. Ako natutuwa po ako dun sa couples encounter na pinangunahan nila Kuya Dennis. Kasi nung nangyari yun, ang ganda nung naging results. Kasi nakikita po natin na ang salita ng Diyos akma rin sa mga couples. At meron ding principle si Lord doon. And natutuwa kami sa result, nagpapasalamat kami sa Panginoon doon sa mga nag-sponsor. Maraming salamat sa Panginoon doon sa mga dumalo. At patuloy na Ang plano na nga po namin, plano na nga po ng home builders, gagawin na po itong yearly para ho sa mga couples. At may mga umattend galing po sa ibang church na sabi na sasabihin, ipapamalita rin po namin to sa aming mga churches. So ganun, patuloy tayo na bilang mga mananampalataya. Let's have a program that would continue to enhance the family, continue to enhance young people to follow the Lord, continue to enhance yung ine-empower natin sila na lalo silang lumapit sa Panginoon, lalong lumapit at mag-aral ng kanyang salita. So, yun po yung mas mabuti.
Mm.
Okay, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat sa aming pong pinag-usapan ngayon. Thank you, Lord. Kasi nga po, ang mundo deceptive. Marami ng panlulokong ginagawa ang dyablo. Marami ng conspiracy theories na lumalabas. Marami na. Pero Panginoon, ang dalangin namin, mai-align namin ito sa salita mo. O kung pag alam namin hindi ka align, wag na namin pakinggan at saliksikin ang iyong salita. Yun po talaga yung pinaka-best. So Lord, dalangin namin, patuloy mo po kaming gabayan with all of this around us, na maging focus kami sa iyo at sa iyong salita lamang. Sabi niyo nga po, focusing on Jesus, the author and the finisher of our faith. Yun po ang aming gagawin.
Mm.
Today, salamat po sa buhay ni Pastor Menard Amoroso. Salamat po sa kanilang buhay. At dalangin po namin, we pray for KWCA. Dalangin po namin, Panginoon, patuloy na pagpapala sa kanila. Ganon din po kay Marie Glorioso, kay Karen Non. Ay, ganon din po, Panginoon, kay Pastor Ryan Cayabyab. Thank you, Lord, kasi come to think of it, ang August 2, ito po yung Panginoon na nangyari yung pinakamalakas na lindol sa amin noon nung bumagsak yung Ruby Tower. But Lord, thank you. Walang ganon lately. Salamat po sa iyong protection sa amin, sa aming bansa, at patuloy, Panginoon, na i-protect mo kami from all those natural disasters. At ang dalangin namin, continue, Lord, din kami na bilang iyong mga anak na patuloy na lumapit sa iyo. Lord, today, salamat po, Panginoon, kasi alam namin, hindi mo kami iiwan o pababayaan man. So again, sa amin po mga kaibigan, kaagapay na dumadaan sa mga karamdaman, ikaw po, Panginoon, ang maging kagalingan.
Mm.
Sa amin pong mga kaibigan, Panginoon, na dumadaan sa mga financial crisis, dalangin po namin, ikaw po ang maging provider. Ganon din po sa aming mga kaibigan, kaagapay na dumadaan po, Panginoon, sa kalungkutan because of losing a loved one, at kadalasan may mga grief ambushes, dalangin namin, Panginoon, your comfort and your embrace, maranasan po ng bawat isa. At Lord, patuloy kami sa aming paglilingkod sa iyo. Ano man po yung mga challenges na kakaharapin namin today, may you give us the wisdom to be overcomers and victorious. Maraming maraming pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat dahil kayo nga po ang tunay na kasagutan sa anumang aming problema.
Kayo ang great balancer, Panginoon, at kayo ang dapat naming pagtiwalaan. Nawa ang mga balikong puso ay aming pong ipatuwid sa iyo upang sa gayon ang iyong gabay ay dadaloy sa amin kung kami po ay konektado sa iyo. At ang pusong baliko po ay iyong tutuwirin dahil yun po ang plano ninyo at yun ang masterpiece ninyo. Kaya Panginoon, marami pong salamat. Huwag po ninyo kaming lalampasan.
So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, kapit lang po sa Lord ha, huwag pong bibitaw. Hello, shout out to Diane and Kim. Pagpalain kayo ng Panginoon. Okay, so huwag pong kakalimutan. Life is not a series of chances. It is a series of choices. So choose God always.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Arwel Mendoza po, kasama po ang ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, ganun din po sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ganon din po sa amin po dito sa bahay, kasama po namin si Jericho.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon. Ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.